Hi guys! Kumusta tayo dyan? Mga kabsat, andito tayo ngayon sa may shabu-shabuhan. Sa may Chupay. Ayan po yung R T Mart. So ito tayo guys. So ayan, nauna na sila Y P at mga kids. Ito na sila. Doon tayo sa dulo. Ayan. Nagbago, binago na na-renovate. Kasi yung lagayan ng ano. Oh.
Nag-vlog ka?
Nakakuha na kami ng ano, ng naibigay na namin yung soup. Order namin yung ano. Kasi kukunin nila kung ano yung gusto mong soup na sabaw para kuhan. So tara guys. Punta tayo dito. Ito yung mga ano guys, yung mga sahog. So, dito yung mga karne na. Sa gulay. Na ano kasi, na, na iba. Kasi dati ano, nandito lang sa gitna. O, na iba yung ano na organize yan. Dito yung mga ano, seafoods. May hipon dyan, oh. May crab. Oh, sarap. Yung salad naman yan. Ayan. Oh, ito may paksiw. Yung area ng mga drinks. Ayan. Ito may ice cream dito. Wow, bravo. Ito, ayan. Hmm, grabe, ang dami. Meron din ganyan. Libre siguro. <laughs> Ayan, nandito yung soft drinks. Ano naman yung panghimagas? May ano dito, may mga cake. Ayan. May candy pa. So, kuha tayo dito.
Mga ano guys, yung mga sabaw nila. Kung naubusan ka ng sabaw, kumuha ka lang dito. Ayan, kumukuha na sila ng ano, ng aming sauce.
Sauce Maria.
So, meron ding ano dito, kanin kung gusto mo magkanin. Saka ito, giniling. Yan, sauce nila.
Malamin na takaw.
Y P, oh. Y P. Makuha mo salad, ma.
Okay. Fish pa ba? Like?
Ito, oh. Ma. Sitaw. Saka dito, bilog-bilog.
One time is to pa.
Sarap. Dito kami sa Shabu-Shabu. Sarap, nak. Sarap daw. So, kain muna tayo, guys.